Dahil sa gitgitan umano, namaril ang isang lalaki sa Tandang Sora Avenue sa Quezon City. Patay po ang nakaalitan niyang driver habang kritikal ang isa pa.
Ang namaril na van driver sumuko kalaunan at napag-alamang pulis pala. Balita hatid ni James Agustin.
Humambalang ang isang sasakyan sa bahaging ito ng Tandang Sora Avenue sa Barangay Old Balara, Quezon City bandang alas 6:30 kagabi. Ang 42 anyos sa lalaking driver ng sasakyan, pinagbabaril. Isinugod siya sa ospital pero dineklarang dead on arrival. Nadamay rin sa pamamaril ang katabi niyang 51 anyos sa lalaki. Kritikal ang kanyang kondisyon sa ospital ayon sa kaanak. Lima ang sakay ng sasakyan na galing sa Antipolo at pauwi na sana sa Marilao, Bulacan. Kwento ng isa sa mga nakaligtas, binabagtas nila ang Tandang Sora Avenue nang gitgitin umano sila ng isang van.
Pagkagitgit, yung driver po rin namin nagalit, ginitgit rin niya ng konti. Tapos po, umabante kami ng konti, tapos hinarang na po kami. Pagharang po sa amin, bumaba po yung driver. Tapos yung driver po namin, hindi po siya bumaba.
Nilapitan na raw sila ng driver ng van at doon na nangyari ang pamamaril.
Sinuntok niya po yung driver namin. May dala na po siya ng baril, sabay pong putok. Hindi po na nakapalag. Inubos na po lahat na halos ng bala.
Matapos ang insidente, dumiretso ang driver ng van sa Batasan Police Station para sumuko. Ang 48 anyos sa lalaking sospek na pag-alamang isang pulis na may ranggong Police Executive Master Sergeant o PEMS. Nakatalaga siya sa Batasan Police Station. Itinurn over ang suspect sa Criminal Investigation and Detection Unit o CIDU sa Camp Karingal.
Dapat po makulong. Kaya po ngayon nakakatakot po. Kita po, pulis gagawin yung mga ganon. Parang pumatay lang po siya ng ano eh, ng hayop eh, manok eh. Pagbaril, sabay lakad lang, tas sakay, tas alis. Ganun lang po yung nangyari.
Na-recover ng SOCO ang 7 basyo ng bala sa pinangyarihan ng pamamaril. Sinusubukan pa namin makuha ang panig ng suspect at ng Quezon City Police District. James Agustin nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Binaha ang ilang bayan sa Eastern Samar bunsod ng walang tigil na pag-ulan. Sa bayan po ng Taft, gumamit na ng rescue boat ang mga otoridad para mailikas ang ilang residente. Nalubog pa ang ilang bahay sa taas ng tubig. Abot hita naman ang baha sa iba pang barangay. Batay sa pagtataya ng Taft MDRRMO, 14 na barangay ang binaha sa kanilang bayan. May pagbaha rin po sa bayan ng Can-avid kung saan mahigit 1,000 residente ang naapektuhan ayon sa OCD Region 8. Ayon sa PAGASA, Shear Line ang nagpaulan sa Eastern Samar at iba pang bahagi ng Visayas.
Nagbuga ng abo ang Bulkang Kanlaon sa Negros Island pasado alas 10 kagabi. Kumilos patimog kanluran ang plume of smoke. Ayon sa PHIVOLCS, dalawang beses nagkaroon ng ash emission kahapon ang Kanlaon na nagtagal ng 6 hanggang 14 na minuto. May naitala ring 9 na volcanic earthquake sa nakalipas na 24 oras. Aabot naman sa halos 2,600 toneladang asupre o sulfur dioxide ang inilabas ng bulkan. Nananatili sa Alert level 3 ang Bulkang Kanlaon. Ibig sabihin, posible pa rin ang biglaang pagsabog, pagbuga ng lava at pag-ulan ng abo mula sa bulkan.
Arestado ang apat na sangkot sa pagnanakaw umano ng isang motorsiklo sa Valenzuela. Ang mga suspect nanutok pa umano ng baril. Balitang hatid ni Bea Pinlac.
Sa kulungan ang bagsak ng apat na lalaking ito matapos umanong magsabwatan para tangayin ang motorsiklo ng 22 anyos na estudyante sa Valenzuela nitong Martes. Ang mga suspek, nanutok pa umano ng baril ayon sa pulisya.
Meron po tayong biktima ng motor napping or itong carnapping motorcycle ay forcibly taken po ng dalawang motorcycle in tandem. So isa po doon ay bumaba at tinutukan ng baril tong biktima at kinuha yung motor na sinasakyan ng biktima.
Ayon sa pulisya, agad tumakas ang mga suspek sakay ng tatlong motor. Nagsumbong naman ang biktima sa mga otoridad. Sa ilang kuha ng CCTV, nakita pa ang isa sa mga suspek na umiikot-ikot sakay ng umano'y nakaw na motor. Ayon sa pulisya, naaresto kalaunan ng apat na suspek sa Oplan Sita sa Barangay Lingunan. Wala raw naipakitang mga ID at dokumento ng motor ang mga suspek. Nakuhanan pa sila ng baril at apat na sachet ng umano'y shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 26,000 pesos.
Dumaan sila at nung nakita ng kwan natin ay na-flag down itong 2 or 3 na. 3 motorcycle, yung nagkaroon po ng hesitant itong mga suspects at they're insisting or trying to elude. Talagang gusto nilang tumakas. So they are not cooperative. So that time, in effect na yung arrest.
Itinanggi ng mga suspek ang mga paratang.
Ay, hindi po totoo yun. Wala po talaga kasi sinampalan sa amin yun. Sinampalan po sa amin.
Pilay po ako, tas karga pang kaso ko.
Patong-patong na reklamo ang kinahaharap ng mga suspek. Paglabag sa anti-carnapping law, election gun ban at Comprehensive Dangerous Drugs Act at resistance and disobedience to a person in authority. Bea Pinlac, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Abiso na po tayo sa mga motorista, ihanda na ang budget dahil may inaasahang oil price hike sa susunod na linggo. Sa initial projection ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau, batay sa 4-day trading, nasa 60 centavos hanggang 1 peso ang nakikitang taas presyo sa kada litro ng gasolina. 10 hanggang 50 centavos naman sa kada litro ng diesel, habang 10 hanggang 30 centavos naman sa kada litro ng kerosene. Kasunod po yan ng 3 linggong rollback o hindi pagtaas ng presyo. Isa sa mga nakakaapekto sa pagtaas ng presyo ang lumalalang tensyon sa Middle East kasunod ng pag-atake ng Amerika sa Houthis sa Yemen.
Court is now in session.
Rodrigo Roa Duterte.
Bago pa man maaresto at iharap sa International Criminal Court, sinubukan umano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na mag-apply ng asylum sa China, pero tinanggihan siya. Ayon yan sa isang mapagkakatiwalaang source. Ang kwento niya kaugnay sa naging paghahanda para sa pag-aresto sa dating Pangulo sa Balitang Hatid ni Maki Pulido.
Noong Enero pa lang, pinaghahandaan na raw ang plano para sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon ito sa mapagkakatiwalaang source na nakakaalam tungkol sa tinaguriang Oplan Tugis ng PNP Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG. Ang utos umano ni PNP Chief Rommel Marbil kay CIDG Chief Nicolas Torre, aarestuhin si Duterte sa oras na lumabas ang warrant of arrest mula sa ICC. Noong March 7, lumipad pa Hong Kong si Duterte para dumalo sa isang event kasama ang mga OFW. Sa araw ding ito, inilabas ng ICC Pre-Trial Chamber 1 ang arrest warrant para sa kanya. Sa puntong ito, may close coordination na ang PNP-CIDG sa Interpol o International Police Criminal Organization. Gusto raw sana ng PNP-CIDG na sa Hong Kong na arestuhin si dating Pangulo Rodrigo Duterte. Pero ayaw daw makipag-cooperate ng Hong Kong Police sa Interpol. Hindi miyembro o state party ang China sa Rome Statute. Para mamonitor ang galaw ni Duterte habang nasa Hong Kong, binuntutan siya ng apat na CIDG agents hanggang noong March 11 nang lumipad pa uwi ang dating Pangulo. Ayon pa sa ating source, 6 na Hong Kong police din ang nagbantay kay Duterte para tiyaking sumakay siya sa kanyang flight. Dagdag ng source, nag-apply kasi umano si Duterte ng asylum sa China pero tinanggihan ito. Sabi pa ng source, 5 ang confirmed booking noon ni Duterte pabalik ng Pilipinas. Sa Pilipinas naman, naghahanda na ang PNP-CIDG. Bahagi umano ng kanilang PSY-War ang pagpapadala noon ng dalawang batalyon ng PNP Special Action Force sa Davao International Airport. Sabi ng source, alam daw ni Torre na sakit sa ulo kung doon lalapag si Duterte at doon aarestuhin, kaya inileak daw na inaabangan ng PNP ang pag-uwi ni Duterte sa Davao. Sa NAIA Terminal 3, kung saan lalapag ang eroplanong lulan si Duterte, 4 na beses daw nag-dry run ang CIDG. Prinaktis pati kung paano sasabihin kay Duterte ang pag-aresto sa kanya. Dineploy ang 60 tauhan ng PNP-CIDG at 20 PNP-SAF. Hiningi rin ng PNP-CIDG sa pamunuan ng NAIA na sa boarding gate 116 ng NAIA Terminal 3 iparada ang eroplano. Ito raw kasi ang pinakamalapit sa elevator patungong exit sa tarmac kung saan naghihintay na ang mga coaster. Kaya paglabas ni Duterte ng eroplano, idiniretso na siya at mga kasama niya sa coaster na naghatid sa kanila sa Villamor Air Base. Sa gilid na ng runway ng airport, dumaan ang coaster patungong Villamor at matapos ang 12 oras, isinakay ang dating Pangulo sa chartered plane patungong The Hague sa the Netherlands. Maki Pulido nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Dapat daw gawing libre ang toll sa naapektuhang bahagi ng NLEX dahil sa pagkukumpuni sa Marilao Interchange Bridge. Yan daw ang demand ni Transportation Secretary Vince Dizon sa pamunuan ng NLEX Corporation. Para lang daw ito sa bahagi ng expressway kung saan sobrang bigat ng trapiko. Sa ulat ng Super Radyo DZBB mula yan Balintawak sa Quezon City hanggang Marilao, Bulacan. Kinukumpuni pa rin ang Marilao Interchange Bridge na nabangga ng isang truck nitong Miyerkules. Wala pang komento riyan ang NLEX Corporation. Sa ngayon, may nakadeploy namang patrol team para magpatupad ng stop and go scheme sa tatlong lane na pupwedeng daanan. Inaasahan din daw nilang aabot sa 2 linggo ang repair works sa tulay. Sa Marilao southbound naman, tumukod din kaninang umaga ang traffic dahil sa safety repair sa Marilao River Bridge.
Tumagilid ang isang SUV sa bahagi ng NLEX sa Valenzuela City. Ang driver aminadong nakaidlip habang nagmamaneho. Balita hatid ni James Agustin, exclusive.
Tumagilid ang isang SUV matapos maaksidente sa northbound lane ng North Luzon Expressway o NLEX bago mag-Smart Connect kaninang pasado alas 3:30 ng madaling araw. Nagbayanihan ang ilang napadaang motorista para tulungan makalabas ang driver. Sinipa nilang nabasag na windshield ng sasakyan hanggang sa tuluyan na nilang natanggal ang windshield. Ilang saglit pa, dahan-dahan nilang inalalayan palabas ang driver. Ang isa sa mga nagmalasakit na motorista nagtamo ng sugat sa kanyang daliri.
Tumigil ako, and then nung pagtingin ko nga nandito siya. Eh, buti yung isang flammable, tumulong din siya. Oo, nag-combine na kami. Gusto namin matagal kasi umuusok. Kailangan namin mailabas siya kaagad from the rescue.
Nagtamo naman ng gasgas sa braso ang 48 anyos sa driver ng SUV. Kwento niya galing siyang Maynila at pauwi na sa Meycauayan, Bulacan ng maaksidente.
Nakaidlip lang ako. Pagka ano ko ng pag-iwas ko ng truck kanina, bigla lang nag-flip lang.
Dumating ang ambulansya para magamot ang mga sugatan. Rumisponde rin ang patrol team ng NLEX. Patuloy ang investigasyon sa aksidente. James Agustin nagbabalita para sa GMA Integrated News.
May bago nang itinalagang kalihim ng Department of Information and Communications Technology o DICT. Siya si Henry Roel Aguda na dating presidente at CEO ng isang digital bank. Dati rin siyang nagsilbi bilang Digital Infrastructure Sector Lead ng Private Sector Advisory Council na binuo ni Pangulong Bongbong Marcos. Papalitan ni Aguda ang nagbitiw na kalihim na si Ivan John Uy.
Nakiisa si Kiko Pangilinan sa selebrasyon ng Buwan ng Kababaihan sa Misamis Oriental. Pagsugpo sa korupsyon ang isinulong ni Ariel Querubin sa Laguna. Sa Pangasinan, tulong sa magsasaka at mangingisda ang isinulong ni Senador Bong Revilla. Pagtutulungan ng LGU at national government ang binigyang halaga ni Senator Francis Tolentino sa Valenzuela. Si Congresswoman Camille Villar tiniyak ang suporta sa karapatan ng kababaihan. Sa Maynila, karapatan ng manggagawang Pilipino ang isinulong ni Jerome Adonis. Naroon din si Wilson Amad na nais mapabilis ang transaksyon sa government agencies. Si Representative France Castro inihayag ang importansya ng natural resources ng bansa. Platapormang nakasentro sa social and economic justice ang idiniin ni Luke Espiritu. Sa Camarines Sur, umento sa sahod ng health workers ang ipinanawagan ni Nurse Alin Andamo. Kasama niya si Mimi Doringo na nais maglatag ng mga batas para masugpo ang kahirapan. Karapatan ng mga Muslim at katutubo ang binigyang halaga ni Amira Lidasan. Si Liza Maza itinutulak ang pagkakaroon ng independent foreign policy. Suporta sa mga magsasaka at mangingisda ang ipinangako ni Benhur Abalos sa Quezon. Pagkakaisa sa gitna ng mga hamon sa bansa ang ipinanawagan ni Bam Aquino sa Bacolod. Libreng maintenance medicine sa senior citizens ang binigyang diin ni Abby Binay sa Batangas. Sa Misamis Occidental, nakipagdialogo sa women leaders at lokal na opisyal si Senator Pia Cayetano. Sa Pampanga, mensahe ni Senador Bong Go na dapat laging unahin ang kapakanan ng taong bayan. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa eleksyon 2025. Bea Pinlac, nagbabalita para sa GMA Integrated News.